Ano kayang masarap na luto sa ating gulay na papaya mga kauragon? Ayan, meron ako ditong dalawang papaya at nabili ko siya ng 4SR. Mga nasa 75 pesos siya, yung dalawa na yan. So ayan, tingnan natin kung anong luto ang ating magagawa sa ating gulay na papaya. Ay, tingnan nyo mga kauragon, ang galing, wala siyang buto, diba? Yung iba kasi madaming buto. Ayan, hiwain lang natin siya ng maninipis. At hulaan nyo mga kauragon kung anong ating recipe ngayong araw. Ayan, fast forward ko na, tapos ko na yung nahiwa ang ating papaya. Ngayon ay sunod ko na ang ating mga panglahok. Nahulaan nyo na ba kung anong luto mga kauragon ang gagawin ko ngayong araw? At sumunod naman natin hugasan itong ating isda na tulingan. Hindi ko alam kung tulingan ba ito o tambakol mga kauragon dahil hindi rin ako marunong tumingin. Kasi halos magkapareho lang yung dalawang isda na yan. At nabili ko siya ng 20 SR, mga nasa 300 pesos siya sa Pinas. Dalawang piraso lang siya. At ayan, i-marinate ko lang siya sa garlic powder, onion powder, asin at ang magic sarap at durog na paminta. Kasi alam niyo naman, ang isdang ito ay matabang talaga at kailangan nating lagyan ng pampalasa para naman masarap siya. I-mix lang natin hanggang sa ma-absorb na ng isda ang kanyang mga ingredients. So ayan, tabi lang natin at ipiprito na muna natin yung ulo at buntot dahil mayroon akong gagawin na ihahalo natin sa ating gulay. So alam niyo na ba mga kauragon kung ano ang aking lulutuin ngayong araw? Sigurado itong recipe na naiisip ko ngayon ay paborito nyo rin at maraming nasasarapan sa luto na ganito. Ayan, dito nga sa ating mantika ay igigisa na natin ang sibuyas, bawang at luya. Maghintay lang tayo ng ilang minuto hanggang sa mapalabas natin yung aroma nito bago natin ilalagay yung gulay na papaya. Ayan, habang hinihintay natin yung paglabas ng aroma ng ating ginigisa ay hahanguin ko na itong aking prinito na ulo at buntot dahil meron tayong paglalagyan niyan mamaya-maya. At ilalagay ko na rin ang mga natira pang isda para maluto na sila habang naggigisa tayo ng ating gulay. Masarap talaga sa gulay ay mayroong partner na mga prito, like pritong manok or pritong isda. Depende na po yan sa inyo mga kauragon, di ba? So ayan, nilagay na natin yung ating gulay na papaya at titimplahan na natin siya ng magic sarap, durog na paminta, asin, konti lang na asin dahil maglalagay nga ako dito ng bagoong alamang. O ayan mga kauragon, alam niyo na ba kung anong luto natin ngayon?
Ayan, halo-halo lang natin para mag-mix yung ating bagoong alamang sa ating gulay. At takpan lang natin mga ilang minuto para hintayin nating maluto yung at lumambot ang ating gulay na papaya. At ayan na mga kaoragon, parang luto na ang ating gulay. So kailangan na nating ilagay yung ating prinito kanina na ulo at buntot ng isda. Yan po ang aking ihahalo dyan sa ating gulay. At yes, ang ating pong recipe ngayon ay ginataang papaya. Sino po ang may gusto sa ganitong luto mga kauragon? Di ba napakasarap niya? Namimiss ko na yung ganitong luto kaya naisipan ko magluto ngayong araw. At kung nakarating na po kayo dito sa dulo ng aking video, ay maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood at sa mga nag-follow po sa aking page. Maraming maraming salamat po sa lahat. At yan, ready na ang ating gulay. Tingnan nyo naman, napakayami mga kauragon. Thank you po sa inyong panonood and God bless everyone. Hanggang sa muli. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kauragon, magluto na rin kayo. Yummy!